Nandito tayo sa loob ng Quest Hotel guys. Oh, linis, maganda. Pag pupunta kayo ng Clark, dito na kayo mag-hotel. Quest Plus. Mayroon silang ano. Yan, kompleto rito. Oh, may barbershop. Yan. Ito yung lobby pala nila. Balik tayo. Hindi ko nakunan yung lobby. Um, yan. Sa ano, quality hotel. <laughs> Yan. Quality to. Mm, ganda yung hotel. Ayan oh, may pool. Ayan. Kompleto. Oh, ito yung pool ng Quest Hotel. Ayan. Uh, avail to lahat sa ano, Quest card nyo. Ayan. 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 Ito yung mga O J T. Ayan. Uh, Quest Hotel. Pag nasa Clark kayo, dito kayo pupunta. Ayan ang kantin nila. Ang restaurant nila. Ayan. Marami silang guests ngayon. Ayan, lobby. Ayan, lobby. Oh, ang ganda, di ba? Ganda rito. Secure. Secure tapos safe. Alright. Ayan, Quest Hotel. Ayan, oh. Ayan, entrance sila. Ano ba? Hindi ko makunan eh. Ayan. Daan natin ulit itong ano natin, banner. Ay, so patay yata eh. Dito na. Promote natin. Ayan. Promote natin yung Quest Hotel dito sa Clark. Alright, ayan si Chip oh. Okay, kaway Chip. Ah, good morning. Okay. Ay, nagaganda pa ng ano. Ito yung lobby nila. Ah, tapos ito. Ah, meron silang card.
Ang Monastery de Tarlac. Ayan, meron din silang Quest Plus. Ayan. Um, ayan, ito yung mga room nila, oh. Diba? Hmm. Mga amenities. Yung amenities nila, yung pool doon sa likod. Ayan. Ayan, diba? Reception. Ayan. Reception. Ah, kaway-kaway, sir. Kaway-kaway. <laughs> Ayan. Ayan. Ang ganda, di ba? Ayan, oh. Ang ganda. Ayan. Pagpasok mo, ayun na. Tapos dito yung ano. Ayan. Ayan, alright. Shoutout sa lahat ng subscriber natin. Alright. Uh, check out time na natin. Alright. Sa U S Air Force. Uh, good morning, good morning, guys.
Hey, good morning. Good morning.
Yeah, mga U S soldier. Alright. Yung friendly soldier. Alright. Ayan. Ito, may playground. Tingnan natin yung ito, mayroon silang playground dito. Ayan. Hi. Say hi. <laughs> Hi. <laughs> Hi. Oh, yun. Ayan. Alright. Ayan, playground nila. Tapos sa inyo, yung pool. Ayan. Ayan. Ayan, dito tayo sa likod. Alright. Ayan, meron din silang fitness gym, oh. Ayan, may fitness din. Dito yan sa loob ng Quest. Ayan. Morning. Ayan. Pag, uh, pag membership, kasama to sa membership card, di ba? Ayan. Itong mga ma-avail mo. Ayan. Dito lang yan makikita sa Quest Hotel. Ayan. Ayan. Kaway, kaway, princess. Kaway. Yan. Yan si princess. Yan ang makikita nyo rito.
Ayan. Ito, kompleto. Ayan. Ito yung mga ano mo rito. Ayan. Diba? Ayun yung pool, oh, nasa labas. Ayan. Yan ang pool. Ayan. Thank you, princess. Thank you. Pa- panoorin mo na lang sa YouTube channel ko. Uh, Jessie Morales.
Jessie Morales.
Uh, wait, wait.